Hello guys. <clears throat> Welcome to my vlog guys. Almusal mo tayo. Almusal natin, tanghalian o magtatanghalian na. Na pansit canton, tsaka itlog. Kape. Tag-ulan na. Lakas ng ulan eh. Oh, boy.
Ay, nag-drop mo yan?
Oh, lalim-lalim ng baha doon sa inyo.
Saan mo nag-drop?
Pinapunta niyo ako.
Bakit pumunta pa doon?
<laughs> Yung karton.
Hinatid mo doon?
Oo.
Sino tumanggap?
Yung si ano, yung babae, kapatid ni ano, o asawa pala ni ano, ni kasama mo. Lalim ng baha.
Saan ba nag-drop?
Hindi, dyan na, sa Doroteo, kinatok ko. Kasi ano eh, malalim baha dun, inisip ko ano eh, maano eh, hanggang dito na oh, yung tubig.
Malalim nga doon sa Moriones eh.
<laughs>
May Moriones, lalim.
Pauwi, papuntang Abad Santos, lalong malalim. <laughs> Sabi ko, paano to?
Lalim.
<laughs>
Dapat pag dumadaan ka, bandang, bandang kaliwa.
Hmm.
Kumain na.
Gatid ako Lazada guys, ano? Ang lalim. Kagabi yung mga ano, mga baha. Ang hirap umuwi kapag ano na, sobrang baha. Hindi ka makaki-, hindi makakinis yung motor mo.
Sarado yung bodega natin eh.
Hmm. Ay, buhay. Ay, kape tsaka pansit canton. Ang ano natin ngayon, breakfast natin. Meron, ano natin, almusal.
Mga iba, ngayon lang nagbukas yung mga tindahan. Tanghali. Dahil lang nga ang ano yung mga ano, baha. Tsaka ulan, walang tigil. Walang tigil yung ulan. Ay, buhay. Thank you guys. Thank you guys.